God, all of us, God is calling. Gusto niya po na mapalapit tayo sa Kanya, kaya nga po gumagamit siya ng mga tao talaga to to share something na kung ano po yung mga pinaparanas niya, para mag-glorify po talaga siya. Kasi yung sabi ni Paul na Jesus Christ is, ah, risen from the dead, naniniwala po ako. Ku yung sa experience ko po kasi kung bakit ako nagsisisi sa aking mga kasalanan, dahil yung pinabasa sa akin yung paano pag paano nilatigo, paano pinasan ni Jesus Christ yung mabigat na krus at kung paano po siya inalipusta, paano siya pinagtawanan. Talagang sobrang na-carried away po ako doon sa ginawa ni Jesus Christ. Para lang po tayo maligtas. Kaya sobrang grateful at pasasalamat ko sa Kanya. Isi-share ko ang kanyang mga salita dahil siya po ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Siya lang po para sa akin po. Kaya pasalamat po tayo dahil meron pong magliligtas sa ating mga kasalanan. Sa iba po, wala po. 'Di ba? Sa iba nga sa iba tut maganda yung mga turo din nila dahil power, pero self-power, eh, power of mind 'no, sariling kapangyarihan. Ang sa akin kasi, yung aking tinitimbang-timbang po, bakit may mga turo na kung kung ano yung affirmation mo, kung ano yung iniisip mo, ay magma magma-manifest. Ang sa akin, kung aking balikan 'no, sa nangyari sa buhay ko, hindi ko po yun iniisip, eh. Wala po talaga, hindi ko talaga ano yung pagligtas ng Panginoon sa buhay ko. Hindi ko kapangyarihan yun. Hindi ko rin iniisip na maliligtas ako, maliligtas ako. Kundi ang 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 binibigkas ng aking mga bibig, "Lord, help me Lord, help me. Ano na ang nangyari sa akin?" Yun po, yun lang. Kahit sa isip lang yun. Hel help me Lord, kahit hindi ko na binibigkas dahil sa sobra ko depressed na ako nun. Sa sobrang dahil sa kasalanan, sobrang malungkot na talaga yung kalooban ko.
Iniisip ko na lang palagi, "Lord, help me." At pagod na pagod na yung katawan ko dahil nagtatrabaho ako nun sa gabi. Wala akong peace of mind, hindi ako makatulog. Work na naman. Talagang haggard na haggard po ako sa totoo lang. Parang kung aking ma-imagine, hinihigop na yung soul ko ng kaaway ng Diyos. Yun po yun talaga. Kung walang Diyos na nagbago sa akin, wala na ako dito para mag-share sa mga salita niya. Kaya naniniwala po ako that Jesus Christ is alive. Saan po siya nabubuhay? Sa atin po. No, the, the Spirit of God dwells in us. Marami po, marami pa tayong dapat pag-usapan. Basta pag-share lang po ako ng mga tungkol sa mga ganitong bagay. Nasa sa inyo po ang paghuhusga o tanggapin nyo o kayo mismo din magbabasa. Basta po, ang ano ko lang po, talagang tawagin siya and then repent. Yung totoong pag, pag-repent po talaga, totoong pagsisisi. Yung umiyak po kayo na nirecognize nyo po na nagsisisi po kayo and welcome. Welcome nyo po siya. Kasi nung after po nun, nung nabasa ko po, hindi ko alam, no, parang sa puso ko talaga tumagos po talaga. Naunawaan ko kasi, hindi naman talaga ako nagbabasa ng Biblia. Pero nung nau-, naunawaan ko, napaiyak po talaga ako at doon po nagsisisi po ako. Yung pagsisisi po talaga na yun, umiyak po talaga ako dahil nagsisisi talaga ako sa nagawa kong kasalanan. Yun po yun eh, nag-, nag-umpisa. Hindi ko alam yun na ba- <coughs> ay, sorry. Hindi ko alam yun na pala yun. <coughs> Gano yung ano ko. Yun na pala yun mga kaibigan. Kaya <clears throat> kay dalawang beses. <clears throat> Nung una, siyempre, <clears throat> nagsisisi din, umiiyak. Yung pangalawang beses, ganun pa rin. Pinabasa uli sa akin. Ah, nagsisisi na naman ako at sa pangalawa na yun, doon ko na talaga na-declare na, Lord, I surrender my life to you. Doon na yun, yung sa pangalawa. Ewan ko ba bakit ganun yung ano ko, hindi ko, hindi ko rin yung pinag-aralan. Basta nung nabasa ko lang, binabasa uli, umiyak na naman ako, nagsisi na naman ako.
And then, sabi ko, "Lord, from now on, I am yours." Talagang offer ko na yung sarili ko sa'yo. Yun yung mga binibigkas ko po. At doon dahan-dahan po talaga nag-light ang aking katawan. Kasi 'di ba 'pag, ah, pu- puno ka sa kasalanan, nandun yung mga depression, mga stress, lahat, pati sa paligid, kahit sa trabaho, grabe talaga yung attack sa akin ng kaaway ng Panginoon. Pero I I overcome it through Jesus Christ lang talaga. Siya po talaga yung tumulong sa akin. Nag-light po pati pakiramdam ko hanggang sa nagkaroon po ng something very nice talaga.